Los Angeles Lakers hindi pa rin tapos sa trade ayon kay Brian Windhorst. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang nalalapit na debut game ni Luka Doncic kasama si LeBron James para sa Los Angeles Lakers. Isang makasaysayang tambalan nga ang magaganap sa NBA matapos ang matagumpay na blockbuster trade na nagdala kay Doncic sa Lakers. Pagkatapos lamang dumating ni Luka Doncic sa Los Angeles, agad itong sasailalim sa isang press conference bukas ng alauna ng madaling araw para sa kanyang opisyal na pagpapakilala bilang bagong miyembro ng koponan. Mismong si Doncic ang naghayag ng kanyang kasabikan sa harap ng media, sinasabing hindi na siya makapaghintay na makalaro kasama si LeBron James, isa sa greatest player na manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Ayon sa pinakahuling ulat, malaki ang posibilidad na mag-debut si Doncic bilang isang Laker sa kanilang laban kontra Indiana Pacers sa darating na February 9. Mabuti na lamang at gumaling na ang iniinda niyang injury, kaya't ngayon ay tututok siya sa pagpapabalik kondisyon ng kanyang pangangatawan upang maging handa para sa kanyang unang laro bilang bahagi ng Lakers. Samantala, si LeBron James mismo ay nagpahayag ng kanyang pananabik sa tambalang ito. Aniya, isa siyang malaking tagahanga ng laro ni Doncic at naniniwala siyang magiging matagumpay ang kanilang koponan sa bagong yugto na ito. Idinagdag rin ni LeBron na bagamat marami ang espekulasyon na gusto niyang lumipat ng koponan, pinili niyang manatili sa Lakers upang samahan si Doncic sa kanyang nalalabing mga taon sa NBA. Isang kapanapanabik na season ang naghihintay sa Lakers at tiyak na abangan ito ng buong mundo. Samantala, desperado na nga ang Golden State Warriors na makakuha ng isang all-star player na magiging katulong ni Stephen Curry. Ayon sa ulat ni Shams Charania, halos lahat ng team na may all-star ay tinawagan na ng Warriors management. Maging ang kakalipat lang noong off-season at injured ngayon na si Paul George ay interesadong kunin ng Warriors para lang mapalakas ang kanilang lineup. Bukod kay Paul George, nakalista rin sa target ng Warriors sina Zion Williamson ng Pelicans at LaMelo Ball ng Charlotte Hornets. Isa pang malaking hakbang ang sinubukan nilang gawin, ang makuha si LeBron James upang ipartner sana kay Curry. Ngunit ayon kay Jake Fisher ng Bleacher Report, tila walang interes si LeBron na lumipat sa Warriors. Isa sa mga dahilan nito ay ang pagkakaroon na ng Lakers ng bagong dynamic duo na sina LeBron at Luka Doncic. Samantala, hindi rin nagpapahuli ang Los Angeles Lakers pagdating sa trade market. Ayon kina Brian Windhorst at Shams Charania, aktibong naghahanap ng big man si Rob Pelinka upang mas mapalakas ang frontcourt ng team. Sa mga pangalang lumulutang, kabilang dito sina Miles Turner, Walker Kessler, Nick Claxton at Robert Williams. Interesado rin umano ang Lakers sa center ng New York Knicks na si Mitchell Robinson. Sa nalalapit na trade deadline, maraming koponan ang naghahabol ng kani-kanilang target na manlalaro. Ang tanong, magiging sapat ba ang mga hakbang ng Warriors at Lakers para mapalakas ang kanilang tsansa sa championship? Abangan ang susunod na kaganapan sa NBA trade season.
Rebound, Austin Reaves. Alley-oop to LeBron, slam dunk, and a foul. A perfect pass by Austin Reaves, and LeBron did the rest.